Mga kapananampalataya, may oras ka ba? Tara, samahan ninyo akong pagnilayan ang mga salita ng Diyos. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Noong panahong iyon, umakyat si Hesus sa bundok upang manalangin. Isinama niya sina Pedro, Juan at Santiago. Samantalang siya'y nananalangin, nagbago ang anyo ng kanyang mukha. Nagningning ang kanyang kasuotan na naging puting-puti. Di kasinsanay lumitaw ang dalawang lalaki, sina Moises at Elias, na napakitang may kaningningan at nakipag-usap sa kanya. Pinag-usapan nila ang nalalapit na pagpanaw ni Hesus na magaganap sa Jerusalem. Tulog na tulog si Pedro at ang kanyang mga kasama. Ngunit sila'y biglang nagising at nakita nila si Hesus na nagniningning at ang dalawang lalaki nakatayo sa tabi niya. Nang paalis na sa tabi ni Hesus ang mga lalaki, sinabi ni Pedro, "Guro, mabuti pa'y dumito na tayo. Gagawa po kami ng tatlong kubol, isa sa inyo, isa kay Moises at isa kay Elias." Ang totoo'y hindi niya nalalaman ang kanyang sinasabi. Nagsasalita pa siya nang matakpan sila ng isang ulap at sila'y natakot. At may isang tinig mula sa alapaap na nagsabi, "Ito ang aking anak, ang aking hinirang. Siya ang inyong pakinggan." Nang tumigil ang tinig, nakita nilang nag-iisa na si Hesus at hindi muna sinabi ng mga alagad kanino man ang kanilang nakita. Ang mabuting balita ng ating kaligtasan.
Narinig mo ba ang Diyos? Mga kapananampalataya, tayo ay nasa ikalawang linggo sa panahon ng Kwaresma. Marahil ay narinig na ninyo ang mga katagang patungkol sa pagtugon ng Diyos sa ating mga panalangin at mga kahilingan. Ito ay oo, kung gusto niyang ibigay ito sa atin kagad, hindi kung sa tingin niya ay hindi dapat o hindi ito nararapat at makakabuti sa atin, at oo pero maghintay ka lang kung sa tingin ng Diyos ay hindi pa napapanahon o maaaring inihahanda pa nga niya tayo para dito. Ang pagtugon ng Diyos at pagpapadala niya ng mensahe sa atin sa panahon ngayon ay iba kumpara nung panahon ng Lumang Tipan kung saan ang Diyos mismo ang nagsasalita o nagpapadala siya ng anghel bilang mga mensahero. Sa panahon kasi natin ngayon ay gumagamit siya ng mga tao, bagay o pangyayari upang maiparating niya sa atin ang kanyang mga nais sabihin, mga plano para sa atin at maging ang tugon niya sa atin. Subalit narinig ba natin siya? Napapansin ba natin ang mga ito? O hinahanap at hinihintay pa rin natin ito sa pamaraan na gusto at inaasahan natin? Sa ating ebanghelyo, makikita na si Jesus ay nagbagong anyo at napuno ng kaningningan, lalo na ang kanyang damit. Makikita din natin na nang magising si Pedro, naguluhan siya sa kanyang nakita. Nagsalita siya ng mga bagay na marahil ay hindi niya lubos na nauunawaan. Marami sa atin ay katulad ni Pedro, na naguguluhan at nalilito sa mga pangyayari. Yung iba sa atin ay masyadong okupado ang mga isipan na hindi na natin napapansin ang mga bagay na ipinahihiwatig sa atin ng Diyos. Madalas ay hindi natin naririnig o napapakinggan ang tinig ng Diyos sa buhay natin. Minsan nasa harapan natin ang tugon niya, pero hindi pa natin nakukuha ang kanyang mensahe. Bakit? Marahil kasi ito ay taliwas sa ating inaasahan. Kaya madalas ay hindi natin inuunawa at pinapansin ang mga ito. Meron namang iba sa atin na paulit-ulit na naghahanap pa ng mga signs mula sa Diyos. Yung iba naman, dahil sa ingay at gulo ng mundong ginagalawan niya, ay hindi na niya naririnig ang tinig ng Diyos. Bagkus, ay ibang tinig na ang kanyang napapakinggan. Harinawa, sa patuloy ng ating paglalakbay sa buhay pananampalataya ay matuto tayong makinig. Matuto tayong manahimik upang marinig natin ang tinig ng Diyos at upang lubusan nating maunawaan ang kanyang mga mensahe sa bawat isa sa atin. Ituon natin ang ating atensyon sa Kanya. Sa puntong ito, samahan ninyo ko sa isang panalangin. Panginoon, turuan mo po kaming manatiling tahimik at nakatuon ang buong atensyon sa inyo upang lubusan naming marinig at maunawaan ang inyong mensahe at plano sa amin. Amen.